Kumusta ang lahat? Magandang gabi mga ka-adventure. So alas nuwebe trenta na. Ngayon lang tayo lolosong. So bali si Utol, nauna lang sa akin ng konti. Nandun na siguro sa may ginarawayan ngayon. Subukan naman natin, punta naman tayo ng Kabakungan. Matagal-tagal na, hindi pa ito nakakatagpo na malaking pala natin ng malaking isda din. Makakajak pa tayo nito kapag ka makatagpo naman tayo ng malaking isda. So dito lang naman ako magsisimula sa tapat namin hanggang ulit Kabakungan. Susubukan ko muna nito mag-ikot ng isang ikot. Yan, lahat ng pana natin nakakasa lahat. Para pag nakakita ng isda, dive na lang. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana makadami na tayo. Uwi naman oh. Pusit. Nandito na yung kulabutan, nagpakita na. Thank you Lord. Malaki-laki na rin. Salamat, may paunang kulabutan na tayo. Kaso lang sumasakit yung noo ko pagsisid. Buti sumisingaw. Sana hindi sumakit ng tuluyan para makapagpamana tayo ng maayos. Ah. Salamat.
Kaso lang, pababa ng pababa yung presyo. one ten na lang yung bili. Pero ayos lang, ang importante, may huli tayo lagi. Salamat. Lalo sumasakit yung ano natin, noo natin. Labubok. Ha, salamat. Ilak or danoy. Salamat, naka tagpo tayo ng ilak. Danoy kung tawagin namin. Nandito na kami ni Utol sa Kabakungan. Kahit mababaw lang. Pasakit ng pasakit sa noo magsisid. May kulambutan naman. Sana sumayaw yung noo natin. Sana matanggal yung sakit habang ilalim tayo.
Salamat. Salamat, sumisingaw. Alas onse disisais na, sumigat na yung buwan. You know, pulang-pula. Salamat. Nakadalawang kulambutan na tayo. Buti lang, sumisingaw yung noo natin. Hindi nga lang pwede biglain pa ilalim. Kailangan, kailangan dahan-dahan lang para sumingaw. Sinyalis ito na tatamaan naman tayo ng sipon. Yung kulambutan. Thank you, Lord. Pangatlo na. Salamat, nakakatatlo na tayo. At, ah, kulambutan, mauna yung media. Thank you. Para ka? May mga kompresor, nagpapahinga. Sayang. Malaki na sana.
Sa isang kilo kalahati na yung mabihira. Another kulambutan na naman. Ah, grabe. Sobrang sakit na. Oh. Mataas na yung buwan. Bumalik na kami ni Utol. Andito na kami sa may Kinarwayan. Salamat. Pasakit ng pasakit. Grabe. Ayos, sa apat na. Sayang yung ink, binuga ng binuga. May umaandar na naman. Mm? Andyan lang sa gilid natin. Barakuda. May kulambutan na naman. Salamat. Panlima. Ha? Lima. Ikaw. Si Utol.
Ha? Oh, wow! Pang lima. Medyo maliit pero ayos na rin to. Good size na rin. Uwi na tayo. Alas dose trenta na. Matas na yung buwan. Salamat na limang kulambutan tayo. Sayang yung malaking pilak sana. Nasa isang kilo't kalahati. Sa parte tiyan kasi tinamaan kaya lumusot yung sima ng bala natin. Sayang yun. Yun lang sana yung mahal-mahal. Nakatakas pa. Pero ayos lang. May huli naman tayo. Yung isda natin, tatlong piraso lang. Napakadalang talaga ng isda. Ayan na yung sumisisid kanina doon na sabi ko sa gilid ko lang, pauwi na. So yun na mga kumain, tapos kilin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo. Salamat. Malalaki na yung kulambutan, no? Nakalimang piraso tayo. Ito yung huli, yung pinakamaliit. Iulam na lang natin yan. Yan, two point nine,
Ko.
four point nine. Halos magdiferensya lang yung kanya, kanilang laki. Limang kilo. Ayos na rin, kwarta na rin kahit na sobrang mura.
Waktu na di di pikilaw, di binibe.
May binibi. Ayan. At ito, bibenta natin to. Yung maliit, pang ulam na lang yan.
Maaga sa
Ayan. nine hundred grams. Sayang yung malaki nito. At ito, ibibenta din natin to. Ayan, eight hundred grams. Barakuda. Yan, one forty yung kilo. Yan, one eighty dito. At dito naman, one ten. Ito, yung pang-ulam na lang natin to. Yan. Pati itong dabugok. Para mapaiba naman yung ulam natin. Yan, one point nine. Salamat. Nakadami rin tayo.
Kahit tatlong piraso lang yung isda, sulit naman sa kulambutan. So ayan, total natin kung magkano kikitain natin nito. Kung ilang kilo lahat, pati yung pangulam natin. So yun mga ka-adventure, ito na yung, ayan, kikitain natin sa huli natin kagabi. Ayan, one thousand three hundred sixty-three. Ayan, salamat sa mahal na Panginoon. Ayan, umangat ng konti yung kinita natin sa ngayon kaysa kahapon. Ayan, bali yung kabuang huli natin, ayan, thirteen point five kilos kasama yung pangulam natin na one point nine kilos. Ayan, nine point nine yung apat na kulambutan, zero point nine naman yung ilak, tsaka isang dalagang bukid, at zero point eight naman yung isang barakuda natin. Ayan. Salamat. Malaki-laki na rin to. So yun naman yun na lang po, shout out natin. Good morning mga ka-adventure. Ayan, alas otso twenty-five na ng umaga. Ayan. So bali hindi na tayo namana ngayong umaga. May tira na tayong pangulam. Ayan, may one point nine na tayo na pangulam. Kaya basta muna tayo mamana sa araw. So ayan, shout out na po tayo. Ayan, unang-una po, shout out po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shout out po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan. Ayan, unang-una po, shout out po kay Sir Efren. Ayan, shout out po sa inyo, Sir. Sir Efren Japson. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan. Shout out sa Pantoa family. Ayan, from Catanduanes. Ayan, shout out po. Shout out kay Jewel Vius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shout out po. Shout out sa Kayadong family from Naic, Cavite. Shout out kay Jose Floricard Madrigalejos. Ayan, shout out po sa inyo, idol. Shout out kay Maki T V Y C M A. Ayan, shout out po. Shout out kay James one four three. Shout out kay Efren Pilias from K S A. Shout out kay Alexander Pesquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shout out sa Batalona family. Yan. Diyan sa Nasipit, Agusan del Norte. Shout out kay Johnny Jaiktin. Shout out kay Helbert Villesa. Ayan, shout out po. Shout out po sa inyo, idol. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lele Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out po sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan. Shout out kay Danilo Adalim at sa kanyang anak, Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shout out po sa inyong mag-ama. Shout out kay Rodi Deladia. Ayan, shout out kay Jose Roldan Jornales. Ayan, shout out po. Shout out kay Jacqueline Ibad. Shout out kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Ayan, shout out po sa inyo, idol. Shout out kay Mark Jun Bilit. Ayan, shout out. Shout out sa Makatlang family. Ayan.
Fikilio family from Cubao, Quezon City. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout sa Villanueva family at sa Serial Seriales family from Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Cesar Abling. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout sa Dansal family from Marawi City. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shoutout din natin yung mga kapwa natin may channel at pasupport din po mga ka-adventure. Ayan. Unang-una po, shoutout po kay Ma'am Mary Chor Fuentes. Ayan, shoutout po sa inyo ma'am. Maraming maraming salamat ma'am sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol. Ayan. Shoutout po at sa buong family nyo po. Ayun, shoutout kay Otol Rapis for Fishing, John T V Vlog, Master T V Vlog, Respiro, Kapinas Official Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, Pantan Fishing Adventure, Ochoy Fishing Adventure, Lex T V Official, Sibadong Vlog, John Johnny Fishing T V, Ray Angler, Larry Amos Hilario, Lako at Zero, Kapana T V, Kuya North T V, Nanay Roby Channel, Roger Arciso Trailer Driver, Just for T V, M G Eric Adventure, Ka-Fishing, Sagay Adventure, Batang Samar. So yun mga ka-adventure, supportahan po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para sa susunod na episode, yun, masya-shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye-bye.